Tatlong bruskong kambing ang nakatira sa kapatagan na may malalagong damo.
Ako ang maliit na bruskong kambing. Meh! Ako naman ang gitnang kambing. Meh! Ako ang kapatid ng maliit na bruskong kambing.
At ako ang malaking bruskong kambing. <laughs> Mas matanda ako sa kanilang dalawa.
Isang araw, kumain ang mga kambing ng maraming damo na naubos nilang lahat ang damo sa kapatagan.
Ah, paano na? Ano nang kakainin natin ngayon?
Tanong ng maliit na kambing. Ang kuya naman niya, "Tingnan mo, may sariwang damo sa kabila ng ilog. Tumawid tayo sa tulay at kainin natin yun," sabi niya ng may tuwa. Napakaganda ng luntiang damuhan. Ngunit sa ilalim ng tulay na bato ay may isang troll na may mapupulang pekas sa mukha, mabubuhok na tainga at may mabahong usok na lumalabas sa kanyang bibig. Ang troll, nasawa na sa pagkain ng mansanas at damo sa mahabang panahon, ay gutom na gutom.
Sino ang unang tatawid sa tulay na binabantayan ng nakakatakot na troll?
Sabi ng maliit na kambing, "Ako muna ang tatawid," at ipinaliwanag ang plano niya.
Ganito.
At umakyat sa tulay na bato ang maliit na kambing. Nang makarinig ng mga yapak, mausisang nagpunta ang troll sa tulay.
Saan patutungo ang tulad mo, maliit na kambing?
Sinabi ng takot na maliit na kambing sa troll na siya ay tatawid sa ilog upang kumain. "Pero hindi mo magagawa yan," sabi ng troll na tumututol. "Dahil ikaw ang pagkain ko ngayon."
Pero maliit lang ako. Kung kakainin mo ko, hindi ka mabubusog. Parating na ang kuya ko. Mas masarap yun kaysa sa akin.
Nakumbinsi niya ang troll at tumabi ito. Ngayon naman ay umakyat sa tulay ang gitnang kapatid. Nang marinig ang mga yapak, mausisang nagpunta ang troll sa tulay.
Sino ka? Ano ang ginagawa mo sa aking tulay?
Makikipagkita sana ako sa bunso kong kapatid sa kabila ng ilog.
"Hindi ko ito papayagan," sabi ng troll at lumapit. "Dahil ikaw ang pagkain ko ngayon," sabi ng gitnang kambing sa troll.
Kung ako, hindi ka mabubusog. Parating na ang kuya ko. Mas malaki siya at tiyak na mas masarap. Siya na lang ang hintayin mo.
Naglaway ang bibig ng troll. Tumabi siya at pinadaan ang kambing. Kaya naman, nakarating din ang gitnang kambing sa mayabong na berdeng damuhan.
Maya-maya pa, maririnig ang mga yapak ng panganay na kapatid sa tulay at galit na hinarangan ng troll ang daraanan ng malaking kambing.
Sino ka? Ano ang ginagawa mo sa aking tulay?
Sinabi ng malaking kambing na tatawid siya sa ilog at makikipagkita sa kanyang mga nakababatang kapatid. Pero hindi kita padadaanin, sabi ng troll. Dahil ilang oras na akong naghihintay para makakain ng kambing. Nang huhulihin na ng troll ang kambing, sabi niya, "Teka, madumi ako. Kung kakainin mo ko, magkakasakit ka. Maliligo muna ako sa ilog at saka mo ko kainin." Tapos ay pumunta siya sa gilid ng tulay. Dahil hindi na makayanan ng gutom, hindi nakinig ang troll sa kambing at sinugod ito. Nakaiwas ang bruskong kambing at nahulog ang troll sa ilog.
Hindi!
Habang natatangay ang troll sa umaagos na tubig, ang tatlong bruskong kambing ay masayang kumain ng masasarap na damo at mansanas. Dahil ang paraan para mapuno ang tiyan ay ang pagiging matalino. Sa isang maliit na bukirin ay may naninirahang isang nakatutuwang pamilya ng bibe. Ang nanay na bibe ay naglilimlim sa kanyang mga itlog. Mayroong eksaktong 7 itlog na naghihintay na mapisa. Isang maaraw na umaga, ang mga itlog ay nagsimula ng mapisa. Di nagtagal, labis ang kagalakan ng inahin nang lumabas ang 6 na maliliit na bibe. Sinusubukan ng mga batang bibe na umangkop sa bagong mundo. Kumukwak-kwak sila sa paligid ng inang bibe. Ngunit ang pinakamalaking itlog ay nagsisikap pa ring mapisa at nag-aalala ang inang bibe. Naisip niya na parang may mali. Nagpasya siyang maghintay ng kaunti pa. At sa wakas, ang 7 at pinakamalaking itlog ay napisa. May pagkalito na tumingin sa paligid ang batang bibe. Hindi niya alam na mas nalilito ang kanyang ina at mga kapatid dahil itong bibe na ito ay hindi kamukha ng kanyang mga kapatid. Mas malaki siya at kulay abo at puti ang mga balahibo niya. Pinagtawanan siya ng mga kapatid na bibe.
Ang pangit mo naman, wala ka sa itsura namin.
Hindi ko maunawaan paanong naiba ang hitsura mo sa iyong mga kapatid.
Pangit, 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 pangit.
Pangit, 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 pangit.
Makalipas ng ilang araw, lumaki na ang mga bibe. Ang pangit na bibe ay lubhang mas malaki. Naiiba rin ang kulay ng balahibo niya.
Ang bilis mong lumaki, paano kayang naging kakaiba ka?
Ang pangit na bibe ay lumalaking kakaiba at malungkot na bibe. Wala sa kanyang mga kapatid ang gustong makipaglaro sa kanya.
Ayaw ka namin kalaro dahil pangit ka.
Lahat ng iba pang mga hayop sa bukid ay pinagtatawanan siya.
Pangit na bibe, pangit na bibe.
Na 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 na, pangit na bibe.
Si Inang Bibe naman ay ginagawa ang kanyang makakaya sa pagprotekta sa kanya.
Ang kawawa kong bibe, bakit kaya ibang-iba ka sa kanila?
Sa paglipas ng mga araw, lalong sumasama ang loob ng kawawang pangit na bibe. Magdamag siyang tahimik na umiiyak at nag-aasam ng sinumang makakatanggap sa kanya.
Bakit ba ang pangit ko? Bakit hindi ako naging katulad ng mga kapatid ko?
Isang araw, may mga mangangaso na dumating sa lawa malapit sa kanilang tinitirhan. Sinimulang habulin ng mga mangangaso ang mga bibe na nakita nila. Habang naghahanap ng pagkain ang inang bibe, nahuli siya ng mga mangangaso. Walang alam sa mga pangyayari, ang kawawang pangit na bibe ay naghihintay hanggang umaga sa kanyang ina. Ang kawawang bibe, di niya alam ang gagawin. Una siyang lumapit sa aso, pero tinaboy siya ng aso.
Alis! Ayoko may makakita sa akin na nakikipag-usap sa isang pangit na bibe.
Pagkatapos ay lumapit siya sa manok, pero hinamak din siya ng manok. Maging ako ay mas maganda sa'yo. Bak, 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 bak. Napakalungkot ng pangit na bibe.
Walang may gusto sa akin dito. Kung hindi babalik si nanay, wala nang dahilan para manatili ako dito.
Nang umaga ring yun, nagpasyang umalis ang pobreng bibe.
Lumangoy siya papunta sa kabilang bahagi ng lawa. Lahat ng makakasalubong niyang hayop ay tinanong niya ng iisang katanungan.
May alam ka bang bibe na kamukha ko? May alam ka bang bibe na kamukha ko? May alam ka bang bibe na kamukha ko?
Iisa lang din ang sagot mula sa kanilang lahat. Hindi pa sila nakakita ng ganoong klaseng bibe. Nagpatuloy ang bibe sa kanyang paglalakbay hanggang sa makarating siya sa isa pang lawa. Tinanong rin niya ang mga gansa na naroon. Wala. Naku, bata, hindi ka dapat nandito. May mga mangangaso sa paligid. Mabuti pa, umuwi ka na. Malungkot na nagpatuloy sa paglakad ang bibe. Maya-maya ay narating niya ang isa pang lawa. Ngunit walang hayop doon. Mag-isa lang siya.
Eh kung walang may gusto sa akin, dito na lang ako magtatago magpakailanman.
Lumipas ang maraming buwan. Kahit nag-iisa lang siya, ay masayang masaya siya. Isang araw, nakita niya ang isang kawan ng mga puting ibon na may mahabang leeg. Patungo sila sa timog. Buong paghanga niyang pinagmasdan ang mga iyon.
<gasps> Ang gaganda nila! Nais kong maging katulad nila.
Dumating ang taglamig at nagsimula ng magniebe. Ito ang unang pagniniyebe na naranasan niya at tuwang-tuwa siyang naglaro kahit matabunan ng puting niyebe. Dahil sa matinding pagniniyebe, nahirapang makahanap ng pagkain ang pangit na bibe. Naglakad-lakad siya sa palibot. Gutom na siya, nilalamig, at pagod na pagod. May nakasalubong siyang isang magsasaka. Naawa ang magsasaka sa kanya at ibinalot sa kanya ang balabal nito.
Kaawa-awang nilalang, ginaw na ginaw na. Iuuwi kita at aalagaan hanggang sa lumaki ka.
Tulad ng sinabi niya, inalagaang mabuti ng magsasaka ang bibe. Nang dumating ang tagsibol, malaki na ang pangit na bibe. Para magkaroon siya ng malaking lugar na magagalawan, nagpasya ang magsasaka na dalhin siya sa lawa. Nag-iisa siyang muli at sa kanyang paglangoy-langoy, napatingin siya sa sariling refleksyon sa tubig. Namangha siya sa nakita niya. Nung una, hindi niya makilala ang sarili niya. Akala niya may iba sa likuran niya. Kaya pinagaspas niya ang kanyang mga pakpak at nakitang yun din ang ginagawa ng refleksyon. Inunat niya ang kanyang leeg at kinopya rin ng refleksyon ang kanyang mga galaw. Saka lang niya napagtanto na ang kamangha-manghang ibon na ito ay walang iba kundi siya.
<gasps> Ang laki ng pinagbago ko. Kamukha ko na yung mga ibon sa langit. Babalik ako sa dati kong bahay. Ipapakita ko sa kanilang lahat.
At masaya niyang sinimulan ang paglalakbay. Habang lumalangoy siya sa lawa, natagpuan niya ang isang kawan ng mga sisne. Dahil katulad nila siya, sinama nila siya. Hindi na siya pangit na bibe. Siya ang pinakamasayang sisne na nagpatuloy sa paglalakbay. Nakita sila ng isang batang lalaki sa baybayin.
Wow! Tingnan niyo yung nasa huli. Siya ang pinakamagandang sisne na nakita ko.
Oo, sa simula pa lang ay isa pala siyang sisne. Sa di sinasadyang pangyayari, ay napasama siya sa pugad ni Inang Bibe. Pero ngayon, kasama na niya ang kanyang totoong pamilya. At lubos ang kasiyahan niya. Ang mauhawing palaka na si Tiddalik. Noong unang panahon, sa isang napakalayong kagubatan, may isang maliit na palaka na nagngangalang Tiddalik. Mahilig maglaro si Tiddalik sa maaraw na panahon. Nakilala niya ang mga kaibigan sa tabi ng lawa at nagpaparamihan sila ng malulundagan na bulaklak ng lotus.
Kokak. Kokak. 8, 9, at 10. <laughs>
Yay! Nakasampung talon ako. Ako ang panalo. Ako ang panalo. <laughs>
Ang galing mo, Tiddalik. Nanalo ka na naman. Kokak.
Napagod ang magkakaibigang palaka sa larong luksuhan, kaya nauhaw sila.
Halika, uminom tayo ng tubig. Kokak!
Tumalon ang magkakaibigan sa isang malaking dahon at sabay-sabay na uminom ng tubig. Napakabilis ng pag-inom ni Tiddalik na sinaway siya ng dalawang palaka.
Tiddalik, hinay lang. Lolobo ang tiyan mo niyan. Kokak. Pero uhaw na uhaw na ako. Gusto kong uminom ng marami.
Sa palagay ko, dapat pigilin natin siya. Kokak.
Ilang sandali pa, tumigil na si Tiddalik dahil lumaki ang tiyan niya sa dami ng nainom. At dahil wala nang natirang tubig sa lawa na maiinom.
Kokak. Ha? Maraming tubig dito kanina lang ah. Saan yun napunta? Kokak, kokak.
Ininom mo ng lahat, Tiddalik. Kokak.
Ano? Kokak, kokak. Okay. Pero pakiramdam ko hindi pa ako nakakainom ng tubig. Kokak. Natuyo na ang lawa. Paanong gusto mo pa rin uminom ng tubig, kokak? Saan pa ba ako makakahanap ng tubig sa kagubatang ito? Sabihin mo. Kokak, kokak, kokak.
May sapa doon sa likod ng mga higanting punong yun, no?
Shh! Bakit mo sinabi yun? Paano kung tuyuin din niya ang sapa? Kokak, kokak.
Lumundag palayo sa mga kaibigan si Tiddalik na may namamagang tiyan. Puno ng pagtataka, kaagad na pinuntahan ng dalawang palaka ang higanting hipopotamo. Ngunit dinatnan nila itong nagpapahinga sa ilalim ng puno at ang kanyang alalay na Soro ang nakabantay sa harapan niya.
Kokak! Kamusta, Soro? Nais sana naming makausap ang higanting hipo.
Natutulog siya ng mahimbing ngayon.
Pero kailangan mo po siyang gisingin.
Ano ba ang sasabihin niyo na mas mahalaga sa pagtulog niya, mga palaka?
Kokak, wala nang oras. Bilisan mo. Kokak, kokak. Dahil kung hindi, mauubos ang tubig nating pang-inom at pangligo. Kokak!
Nang makita ng Soro ang takot at pagmamadali ng palaka, ginising niya ang higanting hipo. Dinilat ng hipo ang mga mata niya at yumuko sa dalawang palaka. Kinwento ng mga palaka kung ano ang nangyari. At pagkatapos ay tumalon sila sa ulo ng higanting hipo. Hahanapin nila si Tiddalik.
Kung maubusan tayong lahat ng tubig, ito ay magiging sakuna para sa mga hayop.
Samantala, narating ng empatsyong si Tiddalik ang sapa.
Ayan, may tubig. Masarap na tubig. Kokak.
Isang kuneho ang pumunta sa gilid ng sapa para uminom ng tubig. Ngunit binalaan siya ng palaka na si Tiddalik.
Kokak, hoy kuneho, ang lahat ng tubig dito ay akin. Maghanap ka ng ibang maiinuman. Kokak.
Pero wala nang ibang maiinuman sa paligid. Maski ang lawa ay natuyo.
Ininom ng palaka ang lahat ng tubig sa sapa. Binalewala niya ang sinabi ng kuneho. Ngayon ay mas malaki na ang tiyan niya.
Saan pa kaya ako makakahanap ng tubig?
Nanlaki ang mga mata ng kuneho sa pagkagulat.
Naubos mo ang tubig ng sapa bago pa man ako makahigop. Tapos kulang pa yun sa'yo?
Siyempre. Kokak, ininom ko ang lawa, tapos ang sapa. Iinumin ko ang lahat ng tubig. Kokak, kokak, kokak.
Nagpatuloy si Tiddalik sa paghahanap ng tubig sa kagubatan. Kahit palaki ng palaki ang kanyang tiyan. Kung saan man siya nakakakita ng tubig, iniinom niya ito. Nagulat ang mga hayop sa kagubatan nang makita nila ang natuyong lawa at sapa na walang dumadaloy. Maski ang kwago ay hindi makahanap ng tubig o ang gasel. Sa wakas ay nakita ng higanteng hipo at mga palaka ang malungkot na kuneho na nakatayo sa gilid ng natuyot na sapa.
Kuneho, may nakita ka bang palaka na sakim sa tubig?
Oo, doon siya nagpunta. Maski ang naipon na ulan sa lupa ay iniinom niya.
Nagmamadaling sinundan ng higanteng hipo ang dinaanan ni Tiddalik at kasunod nila ang mga hayop sa kagubatan. Iinumin na sana ni Tiddalik ang huling tubig na natagpuan niya nang humarap sa kanya ang hipo at ang mga nauuhaw na hayop.
Tiddalik, ininom mo na ang lahat ng tubig sa kagubatan at wala kang tinira para sa amin.
Dapat maibalik ang tubig ng lawa.
Totoo ang sinabi ng mga kaibigan mo. Ang isang malaking hipo na tulad ko at ang maliit na ibon, nangangailangan din kami ng tubig, Tiddalik.
Ang mga halaman at puno rin, pati mga insekto. Buksan mo ang bibig mo at ibalik ang tubig na inipon mo sa tiyan mo.
Kahit nagmakaawa kay Tiddalik ang mga hayop sa kagubatan, ayaw niyang ibalik ang naipong tubig sa tiyan niya.
Anong gagawin natin?
Kung mapapatawa natin siya, baka hindi niya mapigilan at mailabas din niya ang lahat ng tubig.
Oo, magandang ideya. Mahilig tumawa si Tiddalik.
Kumuha ang kuneho ng sombrero at sinimulang aliwin ang palaka.
Oh, ho, ho, ho. Oh, ho, ho, ho.
Bagaman natatawa si Tiddalik sa kuneho, pinipigilan niya ang sarili na tumawa. Ngayon naman, ang panda ang nagpapalabas. Sumayaw siya ng nakakatawa, kung kaya't nagtawanan ang lahat sa kagubatan. Ngunit hindi tumawa si Tiddalik sa sayaw ng panda. Pagkatapos, ang maliit na ardilya naman ang gumuhit ng larawan. Nasasabik na inabangan nila kung ano yun. Nagtawanan ng lahat nang ipakita ng ardilya ang larawang ginuhit niya. Ngunit hindi si Tiddalik. Sa huli, gumitna ang higanting hipo, hindi upang magpatawa, kundi upang ipakita ang galit.
Malapit na talaga akong magalit, Tiddalik.
Tumalon-talon sa inis ang higanting hipo, nawari ginagaya niya ang palaka. Natawa ang mga hayop sa pagtalbog-talbog ng katawan ng hipo.
Oh, ho, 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 ho.
Sa wakas, hindi na nakatiis si Tiddalik at natatawa na rin siya sa pinaggagagawa ng hipo. Pagtawa niya, lahat ng nainom na tubig ay bumulwak sa lahat ng dako. Bumalik ang lawa sa orihinal nitong estado. Nagsimulang dumaloy ang sapa at maging ang lupa ay nagkatubig din. Habang tumatawa si Tiddalik, lumiliit naman ang kanyang tiyan.
Mabuti naman, Tiddalik. Hindi mo kami hinayaang mauhaw. Kokak!
Wala ka ng malaking tiyan. Pwede ka na ulit tumalon-talon sa mga dahon.
Oh, naimpatso ang tiyan ko. Ngayon ay maginhawa na ako. Kokak, kokak.
Sa susunod na mauuhaw ka, isipin mo rin ang iba, hindi lang ang sarili mo, Tiddalik. Ang bawat isa sa kagubatang ito ay nangangailangan ng tubig. Tulad ko, kailangan ko ng maligo. Oh, ho, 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 ho.
Ho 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 ho. Ho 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 ho.
Tama nga kayo mga kaibigan ko. Kokak.
Masayang masaya silang lahat na nagkaroon na uli ng tubig dahil ang tubig ang pinakamahalagang bahagi ng kagubatan.